Ayan guys, ang ube ko dito. Wala pang one year. May three ko to tinanim eh. Ngayon ay April fourteen, um, April thirteen. So wala pang one year. Pero namatay na siya at malaki na yung laman. Ayan, i-harvest na natin guys. Tsaka magtanim ulit. Ayan guys, ang dali lang i-harvest. Hindi mo na kailangan maghukay ng malalim. Pero isave ko tong lupa dahil ibabalik ko yan dyan. Ayun oh. Grabe, punong-puno pala siya sa may gilid ng balde. Pero tignan ko siya kung tumubo ba siya pa ilalim. Uy, ang lapad niya. Ang galing guys, halos napuno pala niya yung balde. Oh. Ayos. Wala pang one year. Alright. Ganyan siya guys. Ang laki. Naku. Uah! Ah! Nasa limang kilo. Grabe ang laki guys. Ayos. Ayusin ko muna ang lupa. Tsaka hugasan ko to. Ayan. Dagdagan ko na lang ulit ng bagong lupa pag nagtanim ako ulit. Ito guys, mas nauna ko tong tinanim. April ten. So eksaktong one year. April thirteen ngayon. Actually, hinukay na to ng unggoy nakaraan eh. Binalikan ko lang ng lupa. Ayan oh. Grabe yung laman niya umaapaw guys. Napakaganda. Ayan oh. So meaning, hindi kasya sa nilagay ko na balde. Kaya kung tignan nyo, nag-crack na oh. Sobrang laki ng pinag-crack niya. Kasi nga pala, lumalapad masyado yung kanyang laman. So next time siguro, lakihan ko tong guide ko. Kasi ang ginagawa ko dito, elevated siya. Ayaw ko maghukay ng malalim eh. So ang ginagawa ko, ilalagyan ko siya ng pot. Ayan, tignan ko kung baka sa sunod ko na to hukayin. Ayaw ko rin kasing ubusin agad. Takpan ko lang ulit. And guys, binungkal ko na lang. Baka kasi matagalan bago makabalik ulit dito. Nakakatamad na kasi mag punta-punta. Ayan oh. Grabe, ang laki. Tapos ito, yan, separate din siya. Ito, medyo maliliit pero marami. Ito yata yung buhay pa. Kaya, baka pwede akong kumuha ng binhi dito. Depende. Baka itanim ko ulit tong yung buhay. Yan. Ito, grabe ang laki guys, huh? Ah! Eh, Actually, hindi siya ganun kalaki every tube niya. Pero ang dami. Tignan natin mamaya pag nahugasan. Talagang in-expand niya yung balde. Ayun guys, sobrang dami. Kita nyo to. Ito yung takip ng malaking electric fan. Ayan oh. Grabe. Whew! Amazing. So ang area na to, i-preserve ko. Taniman ko ulit. Kala ko hindi siya maganda pero tinry ko lang. Alam mo yung may, yan guys oh, may hose. Fire hose yan. May maliit na butas lang na parang drip irrigation siya. So yan, the best. One year old. Grabe. Yan ang iba guys. Namatayan na rin yung mga baging nila. May laman na rin. Apat, limang sako to eh. Pero hindi ko muna ubusin. Hindi ko na maubos maluto yon. Yun lang muna. Ito safe naman to dito. Takpan ko lang yan ng lupa para hindi masyadong expose yung laman. Para pag harvest ko, diretso na taniman ko. And guys, nahugasan ko na. Yan, para ma-imagine nyo kung gaano siya kalaki. Yung isang tanim lang yan guys ha. Yung motor ko ay A D B one sixty. Ilagay ko siya sa gilid. gilid. <laughs> Grabe ang laki niya. Tapos ito naman yung isa. Ah! four or five kilos siguro to. Yung isa na yan, mga thirty kilos yan. Sobrang bigat. Ayos, grabe. So, ang gawin ko nito, paramihin ko. So pag nagbalat ako niyan, mag-cut ako ng pangtanim. Para next year, marami na yung mahukay natin. Yun lang guys, share ko lang itong aking ube na grabe yung kanyang laman. Happy planting everyone.